Alright, mga kababayan, kumusta po kayong lahat? Okay, magulo po ang ating bansa, no? Napakagulo. Magulo kasi magulo ang mga leader natin. Alin po ba itong bagong gulo ngayon? Yun po kasing mga D D S, mga Duterte supporters, ay nananawagan na i-impeach daw, ipa-impeach si Pangulong Bongbong Marcos. Gumaganti yata kasi, di ba? Dahil, dahil gustong ipa-impeach itong kanilang uh, idolo, si Sara Duterte. Ngayon, nanawa, nananawagan naman sila na yung Pangulo natin ang ma-impeach with the same reasons. Doon sa mga reasons na ipinupukol natin kay Sara Duterte. Na akala mo naman eh, kasing sama. Kasing sama ba ni Sara Duterte si P B B M? So, yun po ang, yan ang kasalukuyang sitwasyon ng bansa natin. Napaka, parang napaka unstable. Mga top leaders natin gustong patalsikin. Well, sa side naman ni Sara Duterte, ikarapat dapat naman po siya talagang ma-impeach. Matagal na. Ang problema nga lang kasi, itong Pangulo natin, nakialam pa. Nagsalita pa kasi siya. Biruin mo ha, tatlo na. Tatlo na ang na-file na impeachment complaint. At mayroon pang paparating na pang-apat. Tapos biglang mag-aanunsyo. Oh well, hindi naman pala anunsyo eh. Nag-text sa isang uh, ewan kung sino dyan sa Congress na stating na huwag ituloy ang impeachment para kay Sara Duterte. At sa kamalasan or sa ewan, anong mystery meron, na ito ay nag-leak. Nag-leak, napunta kay, napunta dito sa, ewan, chismoso man kasi. Akala ko ba itong si, si Tunying, si Katunying eh, kakampi ito ni uh, First Lady Liza. Bakit ngayon eh, ganito ang ginagawa niya? Nag-i-squeal. Oh well, freedom niya yan. Kasi nga, siya ay isang uh, I N C member. Isa siyang iglesia ni Cristo member. Kaya, Ang, ako ang tingin ko, ang mga miyembro ng I N C, ang kanilang loyalty ay nasa I N C. Wala sa gobyerno. Sa I N C, dyan sa sekta nila, sa kulto nila. Kaya itong si Ka Tunying at si Marcoleta being I N C members, diba? Ang kanilang loyalty ay nasa kanilang kulto ni Manalo. Hindi sa taong bayan, hindi sa gobyerno. So yan. Ngayon, dahil nga naman ito sa ewan kung anong kadramahan ni P B B M at nag, nag, nag-text-text siya ng gano'n na huwag ituloy ang impeachment, tapos nag-leak. Tapos, na-leak na sa tao, na-leak sa media, and then nung tinanong ng media, umuo naman. Pwede namang i-deny, di ba? O ngayon tuloy, nagkaroon ng lakas loob yung mga D D S, yung I N C, at yung mga anti-Marcos, yung mga anti-impeachment na paboran yung uh, kapalaran ni Sara Duterte na huwag siyang ma-impeach. At ngayon, na para bang nababaliktad ang tadhana, nababaliktad ang sitwasyon, si B B M na ngayon ang gustong ipa-impeach. Nino? Nitong mga D D S, mga Duterte supporters, pro-Sara Duterte, pro-Sara Duterte supporters, and at the same time, of course, automatic, pro-China yan. O, kapag ikaw ay pro-Duterte, automatic pro-China ka. So yan, nananawagan sila, itong mga D D S, nananawagan sa mga Makabayan Block, sa mga Kakampink, sa mga Dilawan, na ipa-impeach daw si P B B M. Dahil sa mga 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 ewan na rason na sa totoo lang, yung mga dahilan nila, yun ang gumawa, yun, yun ang reason para pa-impeach si Sara Duterte. So ngayon, ito ang napakagulo. Dalawang top, dalawang pinakamataas nating opisyal ng gobyerno ay ipinapanawagan na ma-impeach. Yung Vice President, ipinapa-impeach. Ngayon naman, yung mga supporter ng Vice President na pinapa-impeach ay gusto naman na ipa-impeach yung Pangulo. So, ibig sabihin, kung sakasakali man, kung sakasakali, ma-impeach itong dalawang ito, the President and the Vice President, sino ngayon ang uupo?
Kung sakali man, sabay na ini-impeach kasi yung presidente at vice president, kung sakaling mauna pa, dahil nga sa kabagal-bagal nito ni P B B M at kung ano-anong mga pinagsasasabi na hindi na dapat niya sinabi, hindi na siya dapat nakialam pa dyan sa Kongreso, hinayaan na lang na gawin nila yung trabaho nila na pag-i-impeach kay Sara, nakialam pa kasi. Yan naman minsan ang parang hindi mo maintindihan dito kay P B B M eh. Walang fixed na prinsipyo. Di ba? Walang, walang uh, diretsong paninindigan. Ipapa-impeach ba o hindi? Ngayon ipa-impeach, bukas hindi. Ang gulo-gulo. Kapag kasi magulo ang utak ng mga leader, o di magulo yung pamahalaan, magulo yung bansa. Kaya nagkakaganyan gulo eh. Pati yung kaso ng mga Duterte, Duterte sa I C C. Nung una, go. Pagkatapos, hindi. Tapos ngayon, okay na. Kung oo, oo, oo. Kung hindi, hindi. Hindi yang pabago-bago eh. Nakakalito tuloy sa mga tao. So ngayon, paano yan? Dahil mahal na Pangulo, ipinapanawagan ng mga D D S na ipa-impeach kayo. Paano kung kayo ang maunang ma-impeach? Baka mauna pa kayong ma-impeach kaysa kay Sara. O kung ikaw, kayo ay na-impeach, si Sara ay hindi pa, o di papalit automatic si Sara pa rin. Pero kung maunang ma-impeach si Sara, and after that, mai-impeach din kayo, o di blanco pareho yung president at vice president na posisyon. O di sino ang papalit? Si Chiz at saka si Romualdez. Di ba? Pero paano kung mauna pa? Although, ako, I don't believe na mangyayari yan. Kasi nga, tingnan mo ha, itong mga D D S kung manawagan, hindi nag-iisip. Although eto, kung hindi kasi, kung hindi kasi padrama-drama si P B B M, na oo, hin-, oo, hindi, hindi, oo. At saka hindi na siya dapat nagsalita pa na maglilik o baka sadyang inilik, hindi mo maintindihan kung bakit.
Tuloy, nagkaroon ng lakas ng loob yung I N C. Sumakay doon sa salita ninyo, Mister President. O ngayon tuloy, natakot yung mga, dahil doon sa rally ng I N C, natakot yung mga, mga politiko, yung mga, yung ibang mga kongresista. Kaya nagdadalawang isip na tuloy. Kasi, kung bakit naman kasi, nakikialam pa. So ngayon, dahil nga, ito mga D D S nananawagan na impeach P B B M. Hello naman. Nag-iisip ba kayo? O bakit hindi kayo mag-file? Bakit iuutos ninyo sa Makabayan Block? At ito naman pong Makabayan Block, eh dati naman itong anti-Marcos, eh ini-isyuhan, ini-isyuhan si P B B M dahil dito sa controversial na twenty twenty-five budget. Kaya ito naman ngayon ang sinasamantala ng D D S na ginagatungan itong Makabayan Block na i-impeach daw si P B B M dahil dyan sa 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 dyan sa maanomalya daw na twenty twenty-five national budget. Ngayon, inuutusan ninyo ang Makabayan Block at ang Dilawan, ang Kakampink. I don't think na ang Kakampink eh, sasakay sa drama ninyo. Dahil ang Kakampink, ang Kakampink po dati ay Dilawan din yan. Grupo yan, isang group yan. Pero ang Dilawan ay iba, ang Kakampink naman ay medyo iba. Ang Kakampink medyo pabor kay P B B M. Pero ang pure Dilawan, talagang anti-Marcos yan. Ito kasi yung Dilawan, ito yung mga matatanda. Mga matatandang Dilawan. Mga matatanda na pro-Aquino. Itong mga Kakampink, ito yung mga bagong sibol. Mga new generation ito na nag-iisip. Sila yung nag-iisip ng tama itong Kakampink. Kaya nga, kaya nga medyo ano sila sa Marcos Loyalist eh. Medyo nagkakasundo eh. Ngayon, itong D D S, kung makapag-utos kayo, utusan ninyo yung Makabayan Block. Bakit? Kung mag, kung sakali man na mag-file ang Makabayan Block ng impeachment against President Bongbong Marcos, do you think papansinin yan sa Kongreso? Eh si Romualdez ang nandiyan dyan.
Speaker of the House? At si Sandro Marcos na anak ni P B B M nandiyan dyan. At sa totoo lang, itong Makabayan Block, wala namang suporta yan ng majority ng, ng Congress. Maiingay lang yan pero hindi yan sinusuportahan ng majority. Minority nga sila, iilan lang sila dyan. Do you think papansinin yan ng ang Makabayan Block? Excuse me. Imposible naman yung mga sinasabi ninyo. O bakit hindi kayo ang mag-file? Kasi alam ninyo na ibabasura lang yan. Masyado. Hanggang ngayon kasi, ang mga utak ninyo, ewan ko sa mga utak ng itong mga D D S na ito. Kitang-kita na. Kitang-kita na kung anong klaseng mga tao itong mga Duterte, nandiyan pa rin. Kaya alam nyo dapat, itong mga pro-Duterte na ito, na automatic pro-China, dapat ito, ipinagkukulong ng mga to eh. Mga traidor ito sa bayan eh. Kasi nga, si Digong, ang mga Duterte at mga kampon ni Duterte ay mga traidor sa bayan dahil mga pro-China yan. Kaya dapat lang sila na, naku, kung panahon lang ito ni Apo Lakay Marcos Senior, pinagdadampot na yan eh. Kaya pasalamat kayo, ganito ka-weak yung anak nung Apo Lakay. Weak kaya o ewan. Wala, parang walang, walang matigas na, na paninindigan. Bueno, antabayanan na lang natin. Basta ito ngayon ang panibagong issue na hindi lang si Sara Duterte ang gustong ipa-impeach, kundi pati si President Bongbong Marcos. Alam ko naman kung, kung bakit gusto nitong mga Makabayan Block. Kasi ayaw din naman nila sa Duterte. Ayaw din nila sa Marcos. Both ayaw nila dyan sa dalawang uh, kampo na yan. Ayaw sa Duterte, ayaw din sa Marcos. Gusto nilang ipa-impeach si Duterte, gusto rin nilang ipa-impeach yung Marcos. Kasi bakit? Kasi meron silang gustong iupo. Tao nila. Pero, but do you think? Do you think na magpo-prosper yan? Sino naman ang, sino ang gunggong na Pilipino na susuporta sa Makabayan Block? Eh mga ano yan eh, makakaliwa yan eh. Mga komunista yan eh. Gusto nyo maging komunista? Dapat nga hindi yan dyan nakaupo sa Kongreso eh. Dahil kasi sa party list system, kaya nandiyan dyan ang mga yan. Pero kung wala itong party-party list, never yan na makakaupo dyan sa Kongreso eh.
Pag yan ang naupo sa matataas na pwesto, yari tayo sa China. Kasi mga pro ano yan eh. Ano ba ang, sino ba ang supporter ng mga komunista sa buong mundo? Di ba yung komunistang bansa, lalo na yung China? O, ang mga komunista sa Pilipinas, supported ng China. Yan yan yung mga Makabayan Block na yan. Kunwari, hindi sila pro-China. Eh, pro-China yan eh. Bakit yung mga armas ng mga komunista dito sa Pilipinas ang galing? Sino nagpa, nag, nagsusupply? Di ba China? Kaya kunwari pa. Kaya dapat yung, alam niyo yung party list system, dapat matanggal na yan eh. Mawala na yan eh. Kasi it does not serve the very purpose of the party list system. Na dapat yung mga marginalized na uh, grupo sa lipunan ang ire-represent. Eh sino ang mga nandiyan dyan? Puro mga party list pa rin ng mga politiko. Ito lang na ako Bicol, oh, kanino ba yan? Kisaldi ko yan eh. Sila-sila rin yan eh. May bago, may bago na naman nga silang ginagawa. Kesyo, ano ba yun? Yung barangay health. Ano ba yung barangay health na yan? B A, B H R? Lahat yata ng mga politiko mayroong sarili mga party list system eh. Tingnan mo yung mga Tulfo. O, dala-dalawa na ang party list nila. Si Bong Revilla meron din. Pinaggagagago ang ginagawa na lang laruan ng ano eh. Ay nako. Alam nyo dapat kasi itong yamang si nakabalik na sa posisyon nitong Marcos, yung tinatawag na bagong Pilipinas, dapat totally na binago yung mukha ng Pilipinas. Yung party list system dapat tanggal yan eh. Kasi bagong Pilipinas, dapat din binago pati konstitusyon. Maraming dapat baguhin dyan eh. Yan na lang na party list system na yan, yung uh, dynasty. Yung, yung naglipana ng mga mga dynasty na papatakbo ng ano natin eh. Marami, marami dyan na dapat baguhin eh. Ay nako. Ba, tinatawag mong bagong Pilipinas pero mga luma naman ang nandiyan dyan. Mga inaamag na yung nandiyan dyan eh. Di ba? Dapat ang pinakamagandang sanang ginawa ni P B B M, kung talagang bagong Pilipinas, Itong kanyang mga inumpisahan niya dapat dito sa mga uh, senatorial slate niya. Yung kanyang uh, mayroon siyang sarili dapat na partido. Partido Bagong Pilipinas, ganyan. Tapos, ang tatanggapin niya dyan ng mga mga kandidato, yung mga never heard na may mga may mga matatalino talaga, yung mga brilliant talaga, na mga walang pangalan. Hindi kilala ng tao, pero magagaling, makabayan. Eh, yung ganyan ito. Paano mo nasabing bagong Pilipinas yan? Eh, mga, mga luma ang nandiyan dyan eh. Anong silbi ni Lito Lapid? Si Bong Revilla? Itong Tulfo, na tatlo na, magiging tatlo-tatlo na sila dyan. Ano ang bagong Pilipinas doon? Mali. Hindi bagong Pilipinas. Kalukuhan na bagong Pilipinas. Kung ako ang nandiyan dyan sa posisyon na yan na presidente, yun ang gagawin ko. Hindi yung mga kandidato, kagaya ng Congress, may mga sa, sa senatorial, dapat magpatawag ka ng ano, you should scout for new faces. Hindi itong mga luma na to na wala namang, wala namang katuturan, walang mga kwenta, walang utak. Dapat merit-based. Hindi yung, my goodness, ang dami nating matatalinong Pilipino. Ang dami-daming matatalino. Hindi tayo, hindi tayo magsushort sa mga brilliant na Pilipino. Ang dami lang. Eh bakit ito mga nandiyan dyan? Kasi nga yung, yung constitution natin, eh nagsasabi na kahit sino pwede. Kahit sino. Natural born citizen lang, know how to read and write. Hanggang dun lang. Eh mambabatas dapat yan, abug, unang-una, abogado. Kung hindi man abogado, at least may, may background sa law. Hindi yung nakakatulong, mga may programa sa may programa kasi sa radyo na kaya sikat na sikat, action star, dahil sa kasikatan, wala namang utak. Ewan. Okay mga kababayan, hanggang dito na lamang po. Nakakainis lang. Ah, kagaya ng dati, mahalin po natin ang ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Thank you for watching and see you in my next vlog. Peace.